Good morning mga Lods! Kamusta po kayo dyan? Ayan, welcome back to SuperAndrei TV. So ayan mga Lods, pasensya na po kayo. Medyo natagalan na naman po tayo sa pag-upload ng ating video dito sa channel natin. No, kasi ayan nga mga Lods, no, si Super Andre ay naging busy po ulit sa ating trabaho. So ayan mga Lods, nakalimutan na natin na meron pala tayong trabaho, no? Puro manok na lang tayo. Anyway mga Lods, ito nagka-time tayo, no, na gumawa ulit ng content. So nandito ako ngayon mga Lods, nagpapaayos ako ng ating mga TP. So kasi 'di ba mga Lods, kawayan 'yan. Ayan, kung makikita niyo yan mga Lods, oh. Ayan, kawayan yung ating dapuan. So ginawa natin ngayon mga Lods, pinalitan ko na yan ng ano, PVC. Ayan. So ang size ng PVC na ginamit natin dyan mga Lods ay 1 and 3/4, no? So tara, samahan niyo ako mga Lods, silipin natin sila Manong Henry doon na nagkakabit ng ating dapuan. So ayan nga mga Lods, no. Dating kawayan po yan, no. So ito may sample dito mga Lods, oh. Ayan. Dati pong kawayan ng ating dapuan na ito mga Lods, no. So ito siya. Pinalitan na natin yan mga Lods ng PVC ngayon, no, dahil yung iba nga ay inaanay na, no. So umaakyat yung anay dyan sa TP, tapos kinakain yung mga kawayan natin ng anay, katulad doon mga Lods, oh. Wasak na yon. Kinain na ng anay pati yung puno ng mangga. So ayan mga Lods, tingnan niyo, no. Wasak na yan mga Lods. Punong-puno na ng anay yan. So tatanggalin natin yan, palitan natin ng PVC na. So ang size ng PVC again mga Lods ay 1 and 3/4, no. Then yung haba niyan mga Lods, syempre ano yan, standard yan na 10 feet, no. Hinati natin sa tatlo. May kapirasong konti na naiwan. So ang ginawa ko lang dito 3 feet lang to mga Lods, no. 3 feet lang. Ayan. Ngayon, ang ginawa namin dyan mga Lods, makinis yan tingnan sa ibabaw. Ayan mga Lods, wala siyang alambre sa taas, oh. Yun. Di ba? Ang ginawa ko mga Lods, binutasan namin dito. Ayan, nagsample ako kanina ng isa. Ako gumawa, tapos sila na ngayon ang nagpatuloy, no. Ayan, butas tayo dyan mga Lods. Tapos dito rin, bandang gitna lang yan. Kumbaga parang kalahati lang ng PVC ang binutasan natin. So dyan tumagos yung pipe sa loob. And then dito tayo sa baba nagigpit, no, para Malinis siya tingnan, no? So ayan lang, ganyan lang kasimple yan mga lods. Silipin natin yung dalawa doon, no? So ngayon mga lods ay 3:30 <laughs> ng hapon, medyo mainit-init, pero hindi naman masyado mainit mga lods, no? Ang init ngayon ay ano na lang, hindi na masakit or hindi na mahapdi sa kabalat to. Magpo 4 na eh. Ayan. Ang dami niyan mga lods. Ang ginagawa natin dito mga lods, unti-unti lang, no? Kasi medyo masakit din sa bulsa yan. Ang isang tubo mga lods ay nasa 185 pesos yata. So sa isang piraso, tatlo lang magagawa mo. So ngayon ang ginawa namin ay 10 lang muna. Bumili lang ako ng 10 kanina. Medyo short budget pa tayo. Ayan mga lods, ganda tingnan pala oh. Pag pula tsaka blue, no? Yan. So 10 lang muna binili ko mga lods. 30 lang ang ating malalagyan ngayon. So meron tayong 92 tipis dito sa loob ng farm 1 natin. And then sa kabila ay 35. So medyo marami-rami talaga. Kaya ang ginagawa natin mga lods ay kung ano lang ang available sa bulsa natin, kaya nating ibili. Yun lang muna. At least nasimulan at nauunti-unti natin. Kaysa puro tayo plano tapos hindi natin <laughs> matutupad. Pag hindi natin ginawa ng paraan, ayan. So habang may natitirang extra budget mga lods, ayan, bili tayo kahit mga palima-lima lang, and then dalawang hilera, ganyan, ang malalagyan natin dyan. Goods na yan mga lods, unti-unti hanggang sa mapuno natin yan, no? So mahirap kasi mga lods na i-compromise natin, no, yung budget na para sa pamilya natin, tapos gastos natin dito sa manukan, medyo di maganda yon mga lods. <laughs> Kaya baka pugutan na ni misis ng mga manok natin. So ganyan lang tayo mga lods, dahan-dahan hanggang sa matapos natin lahat, no? So ayan, ganda tingnan mga lods, oh. Pula at asul. Pilipinas na Pilipinas. <laughs> Kulang na lang lagyan natin ng kulay puti ito, ah. So ayun mga lods, oh, si Michael, no? Yan ang ating kasama dati dun sa backyard natin, sa maliit nating farm. Hello Mike, kamusta dyan Mike?
Okay lang, okay lang. Okay lang, boss.
Sipag yan mga lods. Siya din ang pag sinusumpong siya ng kasipagan mga lods, pumupunta siya dito sa akin, humihingi ng pambili ng gasolina. Tapos ang ginagawa niya, ginagrass cutter niya yan. Ayan, di ba? Ang linis, ganda tingnan. Yan si Michael. Ngayon, ang ginagawa nila, ayan, nagsisiga. Hindi, iniinit nila dyan mga lods yung ano, yung, ang tawag dyan Mike, pakita mo nga yung bakal niyan.
Pagbubutas, PVC.
Yan, iniinit niya.
Original, original. Basta galing.
Original digoma. <laughs> Original digoma.
<laughs>
So ayan, may mga marking na siya dyan mga lods. Sinusukat kasi nila yan, natatapat dun sa butas. Yun, bubutasan lang.
Ayan.
Simple. Tapos kakayurin niya yan para matanggal yung matigas na nasunog.
Lilinisan. Para malinis. Ayan.
O yun, patingin nga.
Ayan.
Ayan oh. So ganyan lang mga lods, kalahati ang butas niyan. Sukin ng alambre. Tingnan ko ng alambre mo, paano mo nga nilalagay ang alambre?
Dito. Dito ba?
Yung kanina.
So dahil yung teepee namin mga lods ay ano naman yan,
Ilalagay dito.
standard size na, pare-parehas uniform yan. So ayan oh, tutusukin niya yan mga lods. Yan, ganyan siya. Tapos tutupiin niya. Tapos isasampa na lang doon mamaya, higpit sa ilalim. Magaling talaga. Napakaganda ng idea mo, Mike, no?
Para hindi mabilis masira.
Oo. Kasi wala, inaanay na, force anay na. So ang kasama niya doon mga lods, Kuya Hen, si Manong Henry. Kaya naman mga lods, si Manong Henry ay kasama ko dati yan sa dating farm ko doon sa Negros, no, sa Bacolod pa dati. So kasama ko yan nung mga panahon na <laughs> madami pa tayo problema mga lods, no? Sa hirap at ginhawa yan kasama ko mga lods. Yan. Kahit na umuulam lang kami ng asin yan, hindi ako iniiwanan yan. So ngayon nandito siya ulit sa akin mga lods, kasama ko. Ayan, no? Nong, mag-hi ka, ha?
Hi.
Kita mo? Hindi na makita yung <laughs> ano, yung mukha mo sa itim.
Init.
Hindi mga lods, jokes lang. Yan naman ay init na ano lang naman to. O dandahan ba maputol na naman. Masyadong mahigpit, sakto lang. Ayan. Yan sila mga lods. So ganyan nila ginagawa yan. Hindi naman mainit. Ako nga ngayon mga lods, no, dito ako nakatayo. May portion na mainit dito, malamig na dito mamaya. So ito mga lods, nilabas ko na yung aking mga broodcock, no. Ayan, naka-cord sila ngayon dyan. Naka-prime yan mga lods para sa national breeding naman. So ngayon 1 week na dito sa ano yan, sa conditioning area nila. Ayan. By next week papasok na natin yan sa kanilang mga asawa, no? Sa ating breeding pen. So silipin nyo mga lods ang mga materyales na sineting ko doon para sa national breeding. So tara, punta natin nandun sa ating flying pen sa dulo. So yan nga pala mga lods, di ko matandaan kung nagawan ko ng content yan. Ginawan pala namin ng ano, ng ilaw ang loob ng ating flying pen, no? Dahil nga isa sa mga techniques ang pagpaparami ng itlog nila ay ang pag-extend ng daytime. So gumagawa tayo ng artificial na extension, no, ng daytime nila, which is yan, nilalagyan natin ng ilaw. So ayan mga lods, oh. Naglagay ako ng ilaw dyan. Pinapailaw namin yan ng 5 PM. Bubuksan na yan mga lods ni Pidong Pidong, no? Papatayin niya ng alas 8 ng gabi. So from 5 PM to 8 PM. And then sa umaga naman, ang bukas niyan mga lods ay 4 AM, no? 4 AM hanggang sa lumiwanag na. So ito mga lods, nag-set ulit ako dito ng Yellow legged dots Robol cross. Ay hindi, ano ito? Claret two-way cross yung babae na yan mga lods. Claret over Robols. Ngayon, sasalpakan natin yan mga lods ng Claret back to Papa na breeding, no? Ayan, para magkaroon lang tayo ng two-way, pwede natin pagkuhanan ng magiging materials ulit for next breeding season, or sa mga gusto mag-avail, pwede rin natin i-share. So ayan mga lods, no? Yung ating paulugan system mga lods ay open pa rin yan, no? Sa mga gusto mag-avail sa ating paulugan. Hintayin nyo lang yung aking advice dyan mga lods, kasi magbe-base tayo sa hindi sa dami ng itlog na sinalang natin, kundi magbe-base tayo sa dami ng napisang sisiw, no? Kasi baka may mapasubo tayo at wala tayong maibigay. Ito naman mga lods ay claret, no? Ayan, yung claret na yan mga lods ay lalagyan ko yan ng Robol claret din. Robol claret na broodstag, no? Two-way lang din yung broodstag na yon para pag sinalpakan natin dyan, eh, at least magkaroon tayo ng 3/4 na claret and 1/4 robol, which is gagamitin ulit natin yan at pagkukuha na natin ng materyales para sa next breeding season. So doon naman ay robol claret yan, sasalpakan natin ng clarets, no? Para at least may mga seed fall tayo ng clarets mga lods. And then ito naman ating gray sa Super Andre Gray natin. Ayan, regular gray yan. Baka salpakan natin ng Super Andre Gray ulit. And then ito yung ating pure na robol, no, na galing kay Argo Gupilan pa. Ayan mga lods, hindi ko yan ginamit ng early bird saka local breeding. So ngayon natin sa gagamitin sa national. Bibigyan natin yan ng yellow leggy dots. And of course, ito yung mga Argo black natin ay syempre paparisan natin ng Kelso yan dahil sa magandang resulta ng ating mga black Kelso rito. Then dito naman yung ating Gilmore. Ayan, mga Gilmore na po na hen na yan mga lods, no. So bibigyan ko yan ng 5K sweater naman na galing kay Rugby, yung F1 ng galing kay Red, no. Ayan. Then ito namang ating whites mga lods, no. Bibigyan natin yan ng Kelso din, no. And then itong ating Kelso ay bibigyan ko ng baka Cardinal Kelso na din para magkaroon tayo ng mga seed falls naman sa ating mga Kelso, no. At meron pa ako doon sa kabila hindi nakukuha mga lods, no, sa ranging area natin. I mean, nasa cord na doon sa kabila pala, naka-prime na rin yon. Yun yung mga sweater naman natin, no, na mga pullets, and lalagyan natin siguro ng mga roundheads yun mga lods. So yung mga whites na yan, pagpipilian ko lang yan mga lods, 15 lang na, or mga 15 lang talaga hanggang 20 lang na babaeng puti ang ating gagamitin para at least mabigyan naman natin ng chance na makapag-produce tayo ng mga reds kasi maliit lang yung area natin. So pag puro puti na ginamit natin, mamumuti itong farm natin mga lods, no. So pipili lang ako dyan ng siguro mga 16, no. Lalagay sila doon sa 4x6 na flying pen para at least walong inahin eh pwede dyan, magkasya dyan.
So ayan mga lods, no? So yan lang mga lods, yan lang ang update dito sa munting manukan ni Super Andre, no? Ayan, sisipagin natin mga lods or sisikapin natin na mag-update lagi sa inyo mga lods. Pagpasensya nyo na muna ako sa ngayon dahil nga ay meron tayong mga tinututukan at inaasikaso na hanap buhay natin mga lods, no? Which is yung ating fabrication shop ng mga stainless steel mga lods. Gumagawa kasi tayo ng mga stainless steel na modular cabinet para sa mga dirty kitchen ninyo mga lods, no? So ayan, sobrang daming inquiries. Siyempre tayo rin nagdi-design, no? Tayo rin nagso-supervise sa job site, tayo rin nagpe-prepare ng mga shop drawing. So hands-on kasi Super Andre dyan mga lods, kaya pagpasensyahan nyo na ako kung bakit madalang nyo na lang ako nakikita ngayon sa aking channel. Pero this time mga lods, sisipagin natin at try natin talaga na makapag-upload no lagi. So yan lang mga lods, maraming maraming salamat and mabuhay po ang lahat ng sabungerong Pilipino.